Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pumirma na nga po ng bagong center, ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang inilabas na latest trade update sa Los Angeles Lakers. Gaganapin na rin naman nga po mga katrops ang Media Day ng Golden State Warriors sa darating na October, kung saan marami nga pong sasaguting mga katanungan ang kanilang mga executive, coaches, especially ang kanilang mga players, sa papalapit na pagsisimula ng season. At pagkatapos nga po ng kanilang Media Day ay magkakaroon nga na po ang buong kupunan ng Warriors ng 4-day getaway sa lugar ng Hawaii. Since dito nga po gaganapin ang kanilang training camp, kaya puspusan na nga po ang mga ginagawang paghahanda ngayon ng kanilang mga manlalaro at maging ng kanilang front office. Sa katunayan, nagdesisyon na rin naman nga po sila ngayon na bigyan at papirmahin na ng two-way contract ang kanilang nakuhang 52 overall pick sa nagdaang 2024 NBA Draft na si Quinten Post. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, simula nga po nang madraft nila ito ay nakapending nga po ang kanyang kontrata ng ilang buwan, since kailangan nga po nila na magdesisyon kung regular contract o two-way contract ang ibibigay nila sa kanya. And since nga po gusto ng GSW na magkaroon nga ng at least bakanting pwesto sa kanilang lineup, ay pinaperma na lamang nga po nila ito ng two-way deal upang sa ganon ay makakuha pa sila ng mga bagong manlalaro. Magbe-benefit rin naman nga po dito si Quinten Post dahil mas makakakuha nga po siya ng mas maraming playing time sa Santa Cruz Warriors kaysa sa GSW. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na latest trade update sa Los Angeles Lakers. Ilang araw na lamang nga po mga katrops ang nakakalipas bago magsimula ang training camp at pre-season ng NBA, ay patuloy pa rin nga po ang pagsilabasa ng mga trade rumors patungkol sa kanilang kupunan. Sa katunayan, may ilang mga malalaking pangalan pa rin nga po ang nagsilabasan ngayon na nakadikit na agad sa kanilang team, kagaya na lamang nila Jonathan Kuminga ng Golden State Warriors, Jordan Clarkson ng Utah Jazz, Malcolm Brogdon at Jonas Valanciunas ng Washington Wizards, at si Marcus Smart ng Memphis Grizzlies. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, mismo ang kanilang pinakabagong head coach nga po na si JJ Redick ang nagbulgar na open pa rin nga po sila na gumawa ng trade at gamitin dito ang kanilang dalawang future first round draft pick, kung saan makakasigurado nga po sila na mas lalakas pang lalo ang lineup ng Lakers. Bukod rin nga po dyan ay willing rin naman nga po sila na gamitin ang isa sa kanilang mga future first round pick upang makagawa ng ilang mga marginal upgrade sa kanilang lineup kung sakali mang hindi na naman maging maganda ang resulta ng kanilang mga unang laro sa regular season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.